Hi guys! Kayo po ba ay mahilig sa mga bulaklak o mga halaman na iba't ibang klase ng mga bulaklak? Kung oo ang sagot nyo, ang video ito ay para sa iyo. So ang video ito guys ay para sa iyo. Kaya sa video ito, ipapakita ko sa inyo ang iba't ibang klaseng mga halaman at mga bulaklak dito sa aming garden. Kaya samahan niyo ako guys, mag-ikot dito sa garden. Let's go!
Good morning guys! Good morning, good morning, good afternoon, good evening all over the world. Ito, share ko lang ang rose na pink na ito. Ang dami niyang bulaklak ngayong umaga. Ito guys ay buka na siya. Kita ko ngayong umaga. Tapos ito namang iba. Ang dami. Ayan, marami. Ito sa baba. Ang dami mga hindi pa bumubuka. Dito pa nagtatago. Ay, nagtatago siya. Ayan. Ayan, nagtatago siya. Maliit lang tong paso niya guys. Tapos, ang dami-dami niyang bulaklak. Nakakagulat at nakakatuwa. Ayan, ang dami. Parang sampung piraso yata lahat to. Ayan, ito pang maliit. Nakakatuwa naman siya. Bagong tanim lang to eh. Tapos nakita ko ngayong umaga, ang dami-dami. Wow. Ang dami niya. Ito yung puno niya guys. Ayan, may mga nagtatago pa dito. Nagtatago siya. Ito siya. Hindi pa buka. Ito. Alam mo, nakakatuwa talaga itong rose na to. Ang liit-liit niya, pero ang dami niyang bulaklak.
Ayan, ayan yung puno niya. Ito siya, may mga putol. Yan ang luma niyang tangkay. Tapos ito naman. Balikan natin itong malaking rose. Mamaya tatanggalin ko to. Gagamit ako ng gunting para gupitin yan. At ilalagay ko to sa mangkok na may tubig. Ilalagay ko sa sala. Magtatago tong isa. Ay, huwag ka na magtago. Halika dito. Ito hindi pa bumubuka. Ayan. So, ito na guys. Nagupit ko na itong rose. Ayan. Ginamitan ko ito ng gunting para hindi masira ang kanyang mga petals. O, diba? Ang bango-bango niya. May mga bagong tubo siyang dahon. Ayan. Ito pa.
Namulaklak na naman itong aking halaman. Rose na kulay pink. Ayan. Dalawa sila ngayon. Ayan. Huwag ka na magtago. Ayan siya. Yung kabila hindi pa open. Kabila pa lang. Kasi ito maliit pa. Kalalagay lang ito ng fertilizer kaya yung ibang dahon na tuyo. Yan guys, kung may makikita kayong kulay blue dyan, yan yung fertilizer. Hinahalo yan sa tubig. Ito na guys, ilalagay ko na tong rose dito sa mangkok na may tubig. Ayan. Ano to? Mahaba yata yung ano niya, tangkay.
Ayan. Diba ang cute? Ito guys, binawasan ko ng buntot o binawasan ko ng tangkay. Ayan. Ayan, ginupit ko to dun sa rose. Binawasan, binawasan ko siya para siya ay tumayo. Ayan. Gusto ko nakaganyan siyang tayo para hindi malat ang kanyang mga petals. Oh my God! It's magic! Bumuka na siya! <laughs> Nakakatuwa naman tong flower na to. Wow! Buti na lang pala. Itinayo ko siya. Kaya yan bumuka. Yan ang gusto ko kaninang mangyari. Itayo siya para bumuka. Kaya ngayon na surprise ako dahil bukang-buka na siya. Kakatuwa naman siya guys. Ayan oh. Yung sa loob niya. Wow! Pwede palang mangyari ang iniisip ko kanina. Ito guys, oh. Kapag may nakita kayo sa hardin yung halaman na pabuka pa lang, huwag nyo lang antayin na bumuka doon mismo sa puno niya. Pwede nyo siyang putulin gamit ang gunting. Ilagay nyo sa isang mangkok or kahit anong lagayan, lagyan nyo ng tubig. Tapos itayo nyo. Itayo nyo. Ayan. Kailangan wala na siyang tangkay para makatayo.
Ayan, ganyan yung nangyari. Mabango siya dyan. Mabango siya guys. Yung halimuyak niya lumalabas. Kaya yung sala namin ngayon, amoy bulaklak. So, ayan na guys, oh. Diba? Natuwa lang ako. Na-amaze ako sa nangyari. Ayan, diba? Kamangha-mangha. Charot. <laughs> Hindi nga, totoo lang. Namangha talaga ako dito sa ano, sa nangyari sa ginawa ko sa bulaklak. Wow! Ang dami mga bulaklak ng halaman na ito. Ayan. Iba't ibang klase. May puti, may light violet, ayan, may pink. Ayan pa. Ayan. Medyo malamig na kasi ang panahon dito. Kaya ayan, namulaklak na siya. Bahala, bahala na kayo dyan kung anong tawag dito sa mga bulaklak. Basta ako hindi ko alam yan. Ang dami. Pero itong isa, ano bang tawag dito? Jasmine. Wala pa siyang ano, bulaklak. Wow! Ang dami ng mga bulaklak. Taglamig na kasi dito. Kaya ayan, namulaklak na siya ng husto. May orange, tsaka pink sa isang paso. Tsaka ito namang isang paso, ganun din. Orange at saka pink din. Ayan paso niya. Ang dami dito sa baba. Ayan, nakalaylay. Ang dami.
Punta naman ako dito sa kabila. Ito naman yung isang paso, kulay puti. May pula, ayan. Possible pa lang kanyang mga bulaklak. O mamumulaklak pa lang. Ay, tawag doon? Bubuka pa lang ang kanyang mga bulaklak. Tapos ito sa baba, orange. Ayan. Ayan, daming, daming mga bulaklak. Pero dito sa taas, wala pa siyang mga bulaklak. Ayan, ganyan pa lang siya. Ito yung orange. Medyo malalaki ng bulaklak niya. Ang tawag nito sa amin ay bonggabilya. Meron din pala dito sa kanila. Balikan ko nga itong puti. Ang linis niyang tingnan. Ang ganda nitong mga bulaklak, guys. Ayan. Isang paso lang siya pero ang dami-dami niya mga bulaklak.
Mary, Mary, manganganak na ako. Ang kalaming pangpang, ang walang mga juwa, sikitin may kitin, pakalan pangpang, pakalan pangpang.
Paki-comment down below kung ano-ano ang pangalan ng mga bulaklak. Kasi ako hindi ko alam ang iba. At kung nagustuhan nyo ang video ito, paki-like and share and subscribe naman sa aking channel. Salamat po sa panonood. See you sa susunod kong video. Bye!